Nasaksihan natin ang lakas ng kapangyarihan ni Maimo, kung paano ito nagana at kung ano ang naging kahinaan nito sa ilang chapter nating napagkwentuhan. Dahil sa pagtanggal ni Rudo sa choker ng kambal, mawawala na nga ba ang pagkontrol dito ni Maimo? At makikita na nga ba natin ang tunay na lakas ng Twin Adderoy ng Team Danger? Tara, sabay-sabay nating alamin yan. Let's go! Sa unang panel ng storya, makikita nating hawak pa din ni Rudo ang dalawang choker galing sa kambal. Si Maimo naman ay tulala lang sa lahat ng nangyayari at ang vital instrument ng kambal ay mukhang nawalan na ng lakas. Habang sinasabi ni Rudo na kung wala ang choker, walang sino mang mahuhulog sa kontrol o sa patakaran ni Maimo. Sa puntong ito, tulala pa din ang Twin Adderoy. Maya-maya pa ay nagising na ang diwa ng kambal at nagsimula na ngang magsisigaw ng word na Skadoosh. Paulit-ulit nila itong isinisigaw habang si Rudo ay gulat na gulat sa pagiging energetic ng dalawang ito. Pagkatapos ng malupit na entrance ng magkapatid, napasabi sila na pinalaya na sila sa malupit na pamumuno at sabay nag-akbayan na silang dalawa at nagpakilala kay Rudo. Sinabi din nilang ikinagagalak nilang Skadoosh ang kanilang pagkikita. Si Rudo naman ay mukhang dismayado sa lahat ng kanyang nasasaksihan at napasabi na lang na ang tindi ng personalidad ng kambal. Napaisip siya na dapat siguro isuot niya na lang ulit sa dalawang ito ang tinanggal niyang choker. Sagot naman ng kambal sa sinabi ni Rudo ay pagmasdan lang nito ang kanilang tunay na anyo at yakapin ito ng buong buo. Dumating na nga tayo sa puntong ipapaliwanag na ni Rudo ang mga nangyari. Pero sabi ng magkapatid ay hindi na kailangan dahil napanatili nilang buhay ang kanilang mga diwa habang nasa ilalim ng rule ni Maimo. Kaya naman daw sobra nilang nauunawaan ang mga sitwasyon. Sa puntong ito, nag-usap ang magkapatid sa harapan ni Rudo. Sabi ni Otto, lintik daw si Maimo. Gusto niya daw itong durugin gamit ang kanyang Iron Fist. Nagsalita naman si Epalte na nakaharang ang ironclad kung gagawin ito ni Otto. Hinanaing pa ni Otto na gulo lang ang ginawa ni Maimo sa kanilang lahat habang ito ay nasa loob ng kanyang safe na panic room. Napatanong naman si Epalte kung nasaan si Rio. Sabay turo naman ni Rudo na si Rio ay nasa hindi kalayuan at mukhang dismayado pa rin sa puntong ito si Rudo. Dagdag pa ni Otto na mapapalaya nila ang lahat ng nasa ilalim ng rule ni Maimo kapag natanggal na nila ang mga chokers nito. Pero mahirap daw iyon, sabi ni Epalte. Sumang-ayon naman si Otto at sinabing hindi sulit ang effort nila dito At hindi sila para sa ganoong klase ng trabaho. Kaya nagbigay ng idea si Epalte na bigyan na lang nila ng suntok galing sa Iron Fist si Maimo. Pero inulit lang ni Otto ang sinabi ni Epalte kanina na si Maimo ay nasa loob ng isang ironclad kaya imposible ang binabalak ni Epalte. Si Rudo, ganun pa din, tulala lang. At mukhang hanggang dulo ata ng chapter na ito ay ganyan ang magiging itsura niya. Dahil sa mga tagpong na pag-usapan na magkapatid, tumuloy sila sa isang desisyon. Ito nga ay umpisahan ng linisin ang mga malalaking halimaw na ito. Inumpisahan na nga nila ang tinatawag nilang Skadoosh Festival. Habang pasugod na ang buong tropa ng higanteng kalaban nila, si Rudo ulit, ito parang gusto niya nang lamunin ang kinatatayuan niya dahil hindi niya na daw kaya at ito daw pala ang tinatawag nilang isa sa Team Danger. Dito nga ay nag-umpisa na ang pagposisyon ng kambal at pinatabi muna si Rudo upang maipakita nila ang kanilang unique na teknik na hindi kayang gayahin o gawin ng ibang nasa ilalim ng rule ni Maimo. Nagtalikuran na ang kambal at nang malapit na ang kalaban, hinagis na ang isa sa kanila at iwinasiwas upang makagawa ng cross slash. Ang skill nga na ito ay tinatawag nilang Synchro Style Omnidirectional Cross Skadoosh. Sa panel na ito ay mukhang nagtagumpay ang kambal sa kanilang pagpapakawala ng isang malakas na cross slash. Napasabi na lang sila ng Skadoosh Festival. Habang makikita natin si Rudo sa state na hindi maintindihan kung ano ang tunay niyang mararamdaman. Dito nga ay pinaplano na ng kambal na tatanggalin na nila ang mga choker ng ibang kontrolado ni Maimo. Sabay pasok naman sa eksena ni Maimo at nagsalita sa kanyang mic na kung ayaw nilang makisali sa labanang nangyayari, hinihiling niyang lisanin na nila ang entablado. Pumasok din sa eksena si Felix, nakahanga-hanga ang ipinakita nitong kapangyarihan sa saglit na pamumuno nito. Pero sa ngayon daw, sila ay nasa isang laban na unti-unti nang natatalo. Dagdag pa nito na isa-isa nang winawasak ng cleaners ang pamumuno ni Maimo sa bawat nasasakupan nito. At sa tingin daw ni Felix, panahon na para pag-isipan na nilang umatras. Hindi makapaniwala si Maimo sa sinabi ni Felix. Kaya naman pinayuhan ni Maimo ang kanyang loyal na alagad na makinig sa kanya. Pinagmamasdan niya lang daw kung gaano katagal ang kakailanganin na oras upang makounter ang kanyang rule. Para sa kanya, likas sa mga tao ang lumaban sa kontrol ng iba. At sigurado siyang hindi iyon ang huling pagkakataon na mayaharang sa kanyang landas. Kaya't kailangan niyang paghandaan ang pagtutol.
At ito ay sa pamamagitan ng pagtutol mismo. Para sa kanya, hindi ba't perpektong pagsasanay ito? Doon umano tunay na mararamdaman ang pag-unlad kapag tapos na ang ensayo. Sa totoo lang daw, naniniwala siyang karapat-dapat ang mga cleaners sa kanyang pasasalamat. Sa sobrang hiya, pagdududa ni Felix sa kanyang mahal na pinunong Maimo, napaluhod na lang ito dahil hindi niya daw alam na ganito katalino si Maimo. At nagsuggest pa daw siyang tumakbo na lang sila para makatakas. Sobrang inis niya sa kanyang sarili sa mga oras na ito. Sa isip-isip naman ni Maimo, hindi niya alam kung gaano patatagal sa kanya ang choker maker na si Gantes. Kaya naman, kailangan niya nang makahanap ng posibleng bagong gamit. Kasabay ng malademonyong ngiti ni Maimo, ipinakita si Amo. Sinabi ni Maimo na ang mga cleaners, ang mga giver, na patuloy lang na nagbibigay. Mukhang may next target na si Maimo na gagamitin katulad ng ginawa niya kay Gantes. Sana naman hindi ito matuloy no, dahil sobra na yung naranasan na hirap ni Amo noong mga nakaraang chapter. At sa huling panel ng storya, tinawag na ni Maimo ang atensyon ni Felix. Sinabing dumating na daw ang oras para subukan kung ano pa ba talaga ang kayang gawin ng ironclad nito. Habang si Maimo ay nakatitig kay Rio, sinabi nitong ang mga mata ni Rio ay maihahalin tulad sa mata ng halimaw na nag-iisip kung paano bubuksan ang shell ng isang pagong. Sumagot naman si Felix. Sa isip-isip niya, ano daw bang iniisip ni Rio? Isa na siyang predator sa lagay na yan? Kung ganun daw, ibabasagin niya na lang si Rio kasabay ng mga mahahabang pangil nito. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kaya tara, shoutout time muna tayo mga idol. Shoutout nga po pala kay Madam Jo. Shoutout din po Sir Joms. Shoutout din po Sir Aljon. Shoutout din po kay Sir Alvin. Shoutout din po Sir Jerwin. Shoutout din po Sir Ram Daniel. Shoutout din po Idol Marvic. Shoutout din po kay Idol Armor. And lastly, shoutout po sa lahat ng taga Dinagat Island from Madam Juliet. Yun, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga idol. The best talaga kayo. Sa mga gusto naman pong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa baba at babasahin ko po yan lahat. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay huwag nyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata.